Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video ay nandito po tayo ngayon sa gilid ng dagat para sumubok na manguha ng ating pangulam. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Ayan, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga idol namin. At eto na, nandito ako sa gilid ng dagat. Sumunod kay Ocyenoh, bale nauna na siya sa akin bumaba, madilim pa lang ay umalis na siya ng bahay. So para daw magkaroon siya ng time para makapangawil. So ang target natin ngayon ay manguha ng ating pangulam. So ngayon pa lang kasi medyo kumalma. <laughs> Yan, medyo kumalma si Anging Amihan. Dahil nung mga nakaraang araw, akala mo merong bagyo dito sa lugar namin. At ito, dito pa lang kami susubok na bumaba ulit ng dagat. So medyo kumalma na siya niyan pero malakas pa rin po, lalo na sa laot. Ayan, saktong-sakto yung ating pagbaba kasi low tide. So dito sa portion na to ay litaw na yung buhanginan. Tapos dyan ay merong mga tubig. So hindi pare-parehas. Ganyan po yung dagat, may mababaw, may malalim. So yung may tubig na yan, kapag malaki yung tubig ay malalim dyan. Dito naman sa parte na to na litaw na yung buhanginan ay mababaw kahit malaki yung tubig. Ayan, malakas talaga si Hanging Amihan, namumuti sa laot. At si Ocyenoh ko, ayun, silaw tayo sa
Araw.
kaya hindi natin siya makita. Nasa may dulo siya ng batuan. So mamaya na lang. At i-update ko kayo sa aming makukuhang pangulam dito. Bale, wala tayong dalang lambat. Ang pag-asa lang natin ay maghanap ng uulamin dito sa batuan. At si Ocyenoh, yung kanyang pangawil, baka meron siyang nahuli doon. Pero sa, sana hindi tayo mabokya. Alright? Lumakas pa lalo si Anging Amihan. Nagalit. So, sa tingin ko, possible na makukuha nating pangulam sa araw na to ay tahong o yung ating mussels.
So hindi ko na kayo maisasama sa bandang laot. Ayun, doon sa may gawin na yan dahil malalaki na yung alon at mabasa itong ating camera. So i-update ko na lang kayo sa makukuha natin. Bali sa pwesto ko na to, sa ating lugar na to ay meron na mga tahong. Ayan, kung makikita nyo, meron na siya. Pero hindi pa siya ganong kalakihan. So madami na dyan sa paligid na yan. Pero doon sa bandang laot ay madami. So siguradong malalaki na yung tahong dyan. Kaya iiwanan natin tong lugar na to. Pupunta tayo sa may bandang laot. Kaya hindi po tayo makakapag-shoot ng ating camera. Ayan mga idol, ang dami. Sa may gilid, lalo na sa may bandang ilalim yan, madami yan. Yan, yan nakikita niyo batuan na yan ay may mga tahong yan. Napakagandang biyaya ni God para sa mga katulad namin umaasa ng pangulam dito sa gilid.
So ayan, busy busy po siyang nangunguha ng tahong. Bali dito sa amin ay masipag ka lang ay meron ka ng pang-ulam. Kaya lang tiyaga talaga sa bato. Aray, may bato. So ayan. Nangungu-
Alright mga idol, ito, busy-busy na ako.
So ayan, nangunguha na siya ng tahong.
Ayan, napakadami, oh, tingnan nyo.
So ayan, ang tahong po rito sa amin ay nasa gilid lang ng bato. So ayan, busy busy si Ocyenoh.
So yan, magkaka-catch and cook tayo.
Kaya tayo nakuha mo na. So ayan, marami na siyang nakuhang tahong.
Ito na. So kailangan madami ang kailangan natin dahil magluluto tayo ng special na luto dito sa tahong natin.
So bali yung mga bato rito sa amin. So ayan, madaming bato na yan. So ayan, maraming mga tahong yan. Medyo maalon. So ayan, ayan yung mga tahong yan. Nasa gilid lang. So mamimili ka lang ng malaki. Bali, napakarami niyang tahong. Hanggang doon sa laot yan. Puro tahong yan. Marami ritong mga nangunguha. Ayan, yung mga bata. Mga nangunguha ng pangulam nila. Saka yung iba, nandun sa, ayan, mga nangunguha yan dyan.
Damihan mo lang. So, peace.
Ang sarap manguha, nakakalibang. Kaya nga lang, magtitiis ka sa malamig at malalaking alon, sinasalpok tayo dito.
So ayan, tiyaga-tiyaga lang talaga. Pero napakasarap ulamin yan dahil tayo mismo ang kumuha. So ayan, napakadami po niyan.
Ayan mga idol, hindi ito nabibili, hindi na to kailangan bilhin dito sa lugar namin. Matyaga ka lang mangunguha nito, may instant pang-ulam ka na. Kung bibili natin to sa palengke, may halaga na rin po to.
Sa eighty yata isang kilo niyan. So ayan po, ang maraming tahong binabaklas niya. Bali, ito po yung ating paligid. Tuyo-tuyo. Litaw na litaw yung mga bato. Bali, yan si OcyenoH ko, busy-busy naghahanap ng mga malaking tahong, yung mga hindi nakuha dati. Mga nagsilakihan na sila. Ngayon naman may mga bagong sulpot na tahong, yung mga kailangan pa ng laki. Kaya dito lang ay masipag ka lang, sigurado ka ng malilibre sa ulam. So ayan po ating paligid. Napakarami pong sisi niyan. Ayan. Bali, ewan ko sa ibang lugar kung anong tawag niyan. Dito sa amin ay tinatawag nilang sisi. So ginagawa niyang iba dyan, tinotorta. Yung iba naman ay kinikilaw. So bali lahat po ng bato rito, yan, ganyan. Marami po sa ibabaw na sisi. So ayan, busy-busy pa rin yung aking OcyenoH na naghahanap ng naligaw na malaking tahong. So yung bata naman na yan, ayan, libre-libre manguha ng tahong. So ayan, uwi na tayo. Bali, marami-rami din yung ating nakuha. Bali, ito yung nakuha natin. Gagawin natin dito ay dalawang klase. Isang tinola at saka balak ni OcyenoH na bopis. Ayan, so ibobopis niya daw yan. So yan po yung ating paligid pagka low tide dito sa amin. Yan, banda ron kay marami rin po ng mga seashell. Bali dito naman, yan sila nanay, nangunguha din yan ng seashell. So ayan, busy-busy sila dyan.
Paano yung lilinisin?
So ayan, kanyang nakuha yung pirasong malalaki.
Sa talaba.
Palabas, ayan.
<laughs>
Dito rin mo dyan, payanan.
Eto na.
Ayan, na tayo. Sigurado na tayo may pangulam.
<laughs>
Abo, abo. On the moon.
Ano ba yung kanta mo?
Morning. Oh,
Ano po yung ating nakuha mga tahong. I-prepare na ni Ocyenoh.
steam at tinola.
Bali, lilinisin niya na yan. Kuha kasi ng gusto niyang pang-ulam dyan dahil gusto daw niya ng
Tinola.
tinola. Ayan, magtitinola siya. The rest ay i-steam lang natin. Pagkatapos ay sisimulan natin lutuin yung special natin gagawing menu dyan. Ayan, fresh na fresh. Kung bibilin po natin yan sa palengke ay malaking halaga na po yan. Diba? Pero tayo, tiyaga lang tayong manguha niyan. Instant pang ulam na. Alright, let's start cooking. At ito, naka-ready na po yung ating mga main ingredients para sa ating gagawing bopis na tahong. At itong ating tahong ay inimay na natin sa kanyang shell. So, tinanggal na natin. Bale, ang gagawin natin dyan ay ikakat pa natin siya ng pino. At ito yung mga pampalasa natin. Ayan lang mga sangkap niya, carrots at labanos. At ito yung ating atswete. So, ayan na po. Nagayat na natin siya ng pino. Katulad din po nung bopis na pangkaraniwan nating niluluto. So this time, ang ginamit naman po natin ay yung ating nakuhang tahong sa batuan. Ayan, start na tayo magigisa. Nilagay ko na yung ating sibuyas at yung bawang.
Ayan, sunod na natin yung ating carrot. Depende po sa inyo kung ano po yung gusto nyo unahin ilagay. Ayan, sunod naman natin na ilagay yung ating labanos para ma-absorb niya yung ating nilagay na mantika with spices. At isunod na natin yung ating tahong. Ayan. Haluin lang. Ayan, nilagay ko na rin po yung ating siling green. So, optional po yan. Depende po sa inyo kung gusto nyo lagyan or hindi. At isunod na rin natin itong ating paminta. So, pwede rin pong gamitin dyan yung bell pepper. Or kung gusto natin ng spicy talaga yung lasa niya, yung siling pari or yung kulay pula, yung maanghang. At lagyan natin ng suka. Ayan. Depende sa inyo kung gaano kadami ang gusto nyo ilagay. Then, add water. Mm, ang bango. Ayan, tayo na natin siyang kumulo. Tikman. Then, after three minutes, pwede na yang hanguin. But wait, lalagay muna natin yung ating atsuete. So, ito yun yung magpapakulay nitong ating masarap na niluluto. So, ito. Lagay natin. So, ayan. Luto na yung ating bopis na tahong. Ayan mga idol, nandito na tayo ngayon sa bahay at talaga namang very thankful sa araw na to, sa biyayang ating natanggap. Ayan, libre naman tayo sa ating masarap na pangulam. At habang hindi tayo nakakalaot, ay dito muna tayo sa gilid na magtsatsaga. Mga ilang linggo din kami hindi nakakababa ng dagat, gawa ng palaging malakas si Hanging Amihan. Yung akong i-describe ko nga sa inyo ay akala mo may bagyo. Ayan, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!